Coco Martin at Lito Lapid magkakaroon ng motorcade sa Cavite sa Abril 10. Narito ang news scoop ni Angelo Baino.
Matapos ang pagkamatay ni Supremo aka Primo sa teleseryeng Batang Quiapo noong Pebrero 10, magsasama muli sina Coco Martin at Senator Lito Lapid para sa motorcade sa Cavite sa April 10. Itinuturing ni Lapid na parang anak si Coco matapos ang higit 10 taon nilang pagtutulungan sa mga teleserye at pelikula tulad ng FPJ's Ang Probinsyano at Apag. Nakiusap si Coco sa mga Batanggenyo na suportahan si Lapid sa 2025 elections na tinawag niyang isang taong may kabutihan at integridad. Nagpasalamat naman si Lapid sa endorsement at inalala ang suporta ni Fernando Poe Jr. sa kanilang pamilya. Binanggit ng senador na walang Lapid sa pelikula o politika kung walang FPJ. Siya rin ang may akda ng Eddie Garcia Law na nagbibigay ng proteksyon sa mga manggagawa sa showbiz. Nagpasalamat naman si Senator Lapid sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya.
Ay natutuwa ako na una sa ating mahal na Panginoon at sa ating mga kababayan dito sa Bulacan, sa buong Central Luzon, at sa buong Pilipinas, ng ating mga kababayan. Patuloy ang suporta nila sa akin at pagmamahal. At yan po'y pagseserbisyo ko sa kanila at mamahalin ko lalo sila, lalo-lalo na po yung mahihirap na mga kababayan natin.
Yan ang aking news scoop, Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.